Yeah, just live the
Hi guys! So today we are going to Samar. Sa lahat ng mga matatagal nang nanonood sa amin, alam nyo na na ako ay from Northern Samar at tuwing nasa Pinas kami ay umuwi nga kami lagi sa Samar dahil nga sa family of course. Ang kambal guys ay tuwan-tuwa na makita at makabanding ang mga pinsan nila. Hindi nila nakakalimutan simula ng first time na umuwi kami sa Samar. Lagi na yan nagyayaya pa kita ang makalaro ang mga pinsan nila. Ang flight sa amin guys papunta sa Catarman ay once a day lang, tapos hindi pa yan araw-araw, parang Monday, Wednesday at Friday lang ata. Meron naman sa Calbayog kaso nga lang sobrang layo sa amin guys. Mga 2 hours yung biyahe kaya mas pinipili ko na sa Catarman kami kasi 45 minutes lang. So first time nga ni Ate Ashley makarating doon at si Taylor dalawang beses na siya nakarating sa Samar and she loves it. Alam niyo na guys, yung mga Amerikano ay kapag meron silang mga step na parents, step mother, step father, parang totoong family na rin yung turing nila. At yun naman ako proud na proud kay Ashley tsaka kay Taylor kasi talagang totoong pamilya na yung turing nila sa family ko. So ayun nga guys, papunta na kami sa airplane pero kinabahan ako kasi sabi ay mag-aantay pa daw ng parang announcement ata galing sa Catarman kung tuloy ang flight. <laughs> Takot ako kasi umuulan, so baka masama ang panahon at alam nyo na maliit lang yung eroplano na ginagamit pa uwi doon. Na-touch nga ako sa sinabi ni Ashley na masaya daw siya nakapag-asawa ang tatay niya ng isang ako, <laughs> isang Pinay at nakakarating siya sa iba't ibang lugar na experience niya ito. So alam niyo naman kasi guys, kung matagal na kayong nanonood ay hindi talaga nila, parang hindi nila ganun katanggap dati nung bago pa lang kami mag-asawa ni Tad. Bata pa lang kasi si Taylor tsaka si Ashley nung dumating ako sa US. So parang normal na yun, normal reaction na galing sa kanila kasi hindi naman nila ako kilala.
Hey. Mommy is sitting with
Are you braided? Let me see your barcode.
No.
You like the view? Are you tired? We are both tired.
I
You're not?
I just want to swim.
You just want to swim.
Ayan guys, after 45 minutes, nakarating na nga kami sa Samar. Ayan, puro tubig yan. At antok na antok kami guys kasi nga parang nakakabawi pa lang kami sa jet lag. Tapos gising kaming maaga, alas 3 ng madaling araw nagising kami kasi sobrang aga ng flight. Alas 6 yung flight papunta dito sa Samar. So we have to catch up kasi pag naiwan kami ay wala nang ibang flight.
Welcome to Samar, Ash.
Yes. Diba? Smile, boys.
Yeah.
So ayan guys, from the airport ay 45 minutes to 1 hour. So nagrent na lang ako ng taxi sa may airport kasi meron naman doon mga nag-aabang, gawa ng antok na antok at gutom na gutom kami. So dati kasi lagi talaga kami nagbabus guys, pero kasi kapag bus, parang minibus kasi yung meron dito sa amin. Kapag yun yung sinakyan namin, mas matagal siya kasi nga naman pahinto hinto talaga at nagpi-pick up sila ng mga pasahero or nagda-drop off ng mga pasahero. So mas matagal yung biyahe kaya mas pinili ko na lang na magbayad ng mas mahal of course, basta makarating lang ng mas maaga.
So ito guys yung Catarman, yung capital ng Northern Samar at medyo malayo siya sa amin and hindi naman ako nakakarating dito dati guys kasi mahal ang pamasahe, hindi ko afford, <laughs> tsaka wala naman akong gagawin kasi dito kasi nandito yung mall. So maliit lang siya na mall, hindi talaga katulad yung mga mall sa Manila na malalaki. Dito meron kaming mall, tapos nandiyan yung Jollibee. We finally made it to Allen. Ito yung town next sa town namin. Pero dito kami guys nag-i-stay kasi nandito yung may mga hotel. Doon kasi sa town namin ay wala pa naman gaanong mga magagandang hotel doon. Pero dito meron kahit maliit lang pero ang ganda, ang linis and we like it. So dito guys ay dito kami namamalengke. So dati kapag ano may pera dito kami pumupunta <laughs> kasi nandito yung mga medyo malalaking groceries.
Mama, ano sa inyo ba?
Puto. That's called a puto. It's too big.
You want to try?
Yeah, just a little piece. Chewy.
What is it?
Puto.
No, what do you call it? Chewy?
I like the texture of it. I love that texture.
You like the texture?
It's very doughy. I like it.
Kain na.
Ay, Kuya Brayden. Brayden, Guwapo. Ryan is?
Yun na, yun na.
Very good.
Yeah.
Very good. Kuya Ryan is? Oh my God! Mga parabuso.
All I got.